Yan, bisitahin natin mga kaga tong ano, itong mga hito ni Pare Nick. Ay, kawawa oh. Dami nang namatay. Mga kaga sa loob ng ano, ng tatlong araw na, patatlong araw na nawalang kuryente sa amin. Ito na ang nangyari sa mga crayfish ni Pare Nick na alaga oh. Dami nang namatay po. Oh. Nandito na iba sa loob ng ano. Yun, sa loob ng, ng kahoy. Sila oh. Sa loob ng kahoy. Ayun, may mga namatay na dito. Sayang. Lalo dito. Oh, kawawa. Ang dami na. Dami na todas pare. Yun, lalo dito. Kawawa. Kailan kaya magkakakuryente? Ano nga ako? Nasa loob ng kahoy. Hmm? Ba, nakaahon dito sa bato. Ang dami na namatay oh. Nasa part na yan, dami na. Sayang. Ay, yari din yung maliliit nyo. Ayun na, nadali na isang malaki. Dalawa na. Ilang piraso na lang natira oh. Kawawa naman pagka nawala ng kuryente pala to. Daming todas. Ay, lalo dito. Dami no, kawawa naman. Ha? Halos malahat na to ah. Itong lagayan, nag-iba na pati ang tubig. Yan, may isa pa nakahapon, oh, lumalaban pa. Hmm. Buhay pa baga? Ah, buhay pa, nagalaw pa ay.
Yung malalaki kaya niya dito. Tingnan natin yung malalaki. Ayun. Ay, papatay na rin. Oh, mga kagaw, pati yung isda. Isa. At yung malaki niya, oh. Nagalaw pa baga. Yun. Nagalaw. Ayun, yung iba doon mga kagaw, meron sa butas. Hmm. Meron isa, wala na. Nagwakas na siya. Ayun yung isa, oh. Itong matitibay lang, malalaki lang matitibay ah. Sayang. Dami na dali. Itong may liit dito, dali rin. Karamihan.
Namatay na sa init.
Namatay ang mga alaga ni paring Nick, sayang.
Oo, may patay na nga nga.
Ang dami na ho. Dami namatay, sayang.
Mm.
Kawawa naman. Tagal kasi magkano eh, magkakuryente ay.
Oo nga, may patay na nga nga hipon. Oh, nandyan, patay na.
Hmm, dami na nga ho eh.
Hmm?
Dami na nga ho.
Patay na.
Dito, dito pinakamadami na dali oh. Sa lagayang to, ang dami.
Ang pagod niya doon sa
Kaayos-ayos nito. Yan ang mga agang na-update natin ngayon, sayang. Parang Nick, tinamlayan ah. Nakakalungkot nga naman to ang ganito. No? Halos maubos na yung kanyang alagang crayfish ah. Dami na todas. Oh, yun oh. Yan na lang natitira.